Hi guys, nakauwi na ko ba sa bahay guys galing sa Lots for Less at NCCC. Ito na ang nabili ko guys. Ito na lahat ang nabili ko. Dalawang boxes at 6 na cellophane sa Lots. Ayan. At dalawa sa NCCC. NCCC. Dalawang, ang nabayaran ko sa NCCC ay 872. Ang konti-konti guys ha, 872. At ang nabayaran ko sa Lots guys ay 4,767. Ayan. Oh, konti lang. Ayan na ang presyo. Mahal masyado. Mag-haul na tayo guys sa ating napamili. Baygon Katol. 4 na boxes lang guys. Ayan. 4. Start tayo dito. Mga calchis, wafilo. Ayan. Kunti lang. Mga chukumocho. Mr. Milk. Dalawang ganito. Cloud 9. At pancit canton. Mga noodles. Bihon, dalawa lang yung binili ko. Ito. Mga Kopiko Blanca. Happy Happy Nuts. <laughs> Happy Nuts. At mga Twin Coffee. Yan ang laman ng isang box. Dalawa, box. <laughs> Isang cellophane. Itong isa, mga non-food. Mga EQ. The sister. Agay. Tawas, chlorine, at salicylic acid. Ayan.
Ariel liquid, Sunsilk green, Palmolive green, Espro, 6+1 na Surf yellow, at muriatic acid, Downy, Joy, Wings yellow, Wings na orange, at isang bar na Surf. Yan lang. Pasok natin ulit. Okay. Ito guys, mga chichirya. Pang tatlo. Tatlong cellophane. Domino biscuit. At mga Vicat, Piattos, Super Crunch. Ito, 24 pieces yung binili ko. Kasi nagbili si kuya ng ganito guys sa Gaisano Mall, 20 pieces, na ubos na kaagad. Mga patata, maliliit na pagkain ito. Ganito. Yan ang laman ng mga chichirya. Pang tatlo, apat na cellophane. Ay, ang bigat. So guys, mga cola. Ayan, cola, dalawa. Sweet Joy, isa lang. Ito, Norbeef. At saka ganito, apat lang binili ko nito. Extra big. At ito guys, Jiggles na malakas. At ito din. Yan ang laman. Pang lima. Oh, mga chichirya ulit guys.
Ito mga chichirya ulit. Ay, ay. Ito, maliliit na chichirya. Ang hirap. Ang hirap ng buhay. At ang miswa nila guys, oh. Ewan ko kung magkano na ito. Iba na ang mukha. Malaki-laki na kunti. Dati ang benta ko 3 pesos lang. Ewan ko ngayon kung magkano na ito. Hindi ko na tingnan yung presyo. So ito, marshmallow. At Hyro. At Sumo. Sumusunod. Chubby. Dalawa lang ganito guys. What Wafrex. Sandali. Ayun guys, balik tayo. May bumili lang. Ito guys, mga pulburon. Tatlong ganito lang binili ko. At saka pentura. Kasi walang yaki. Yaki man yung malakas. Kasi maasim. Ito na lang, pentura. At ito, cola candy. May nasagol pa. Yan. Sa NCC tayo, sa box lang muna tayo guys. Masyado lang mataas. Tuloy na tayo guys. Mag-unboxing sa isa dalawang box ng Lots for Less. Ito guys, kumuha ko ng tatlo. Kasi malakas ito sa mga bata. Asang isa? <laughs> Sa ilalim siguro ang isa. Ito isa lang. Ito dalawa, mayonnaise na maliit. Ito pinakamaliit, dalawa lang din. Kasi matagal mabenta. <laughs> Kunti-kunti lang. Patis, tatlo yung patis kinuha ko. Patis. Tomato paste, dalawa lang. Tidbits, dalawa lang din. Super hina naman guys. Ito, dalawa lang din. Green peas. Dalawa lang din ketchup. <laughs> Kasi mayroon naman akong UFC dyan at saka Mapran. Itong Mapran, apat. Kasi may nag-barbecue dito sa aming tapat.
Ito, 8. Tsaka ito, 8. Ayan, ito na ng isa. Ito, 2 dosina lang. Ang hina-hina kasi. Ito, 2 lang kasi may pula pa ako dyan. Ito. 5 lang. Uy, may stock pa naman ako dyan. Binabudget ko yung pira ko kasi maliit lang. Ito, sugar, asin, mabigat, 2 kilo lang. At munggo. 1 kilo lang na munggo din. Ayan lang guys. Dito na ang mga ito dito. Mga tuyo at suka. Itong cowbell. Bumili ako ng 2 kasi nabenta yung kahapon ang 2. <laughs> Yan lang. Ganun lang. Ganun lang guys. Mega sardines. Atami. Kunti lang. Anim-anim lang. Atami din. Ay. Wala na pala dito. Uy. Dito na tayo sa isang box. Wala, sandali. Sa NCC na tayo guys. Ayan, bumili ako ng Yakult. 4 na Yakult. Ayan. At sa NCC ako bumili ng ganito guys kasi hindi ako nakabili sa Lots kasi walang promo na ganito. 6 plus 1. Tsaka Ariel, 6 plus 1. At saka Tide. Yan. Doon yan sa NCCC. At bumili ako ng 6 na Sting sa NCC kasi wala din sa Lots. At saka ito. Mahal na, mahal na pala ito guys. 73 ang isa. Yung benta ko dito, 88. At ito, para kay kuya. Okay, thank you for watching guys. Ayan na ang Sting na 6. Bye!